Hindi pa nawalay ang ating mga biik pero angtatakaw na sa kangkong. At dahil sa kangkong, kaya malulusog itong ating mga biik. Mga kamangyan, meron tayong saging dito oh. Malapit lang sa ating babuyan. Kaya lang naunahan na tayo. Mayroon ng kinainan. Kung hindi daga, paniki ang kumain dito. Ayan oh. Kukunin na lang natin ito mamaya. Itatabi natin. Papahinugin para may merienda tayo. Magpapakain na muna tayo ng ating manok. Ang tawag sa lahi nito dito sa amin ay paruwakan. Ewan ko lang sa ibang lugar kung anong tawag. Sa limang itlog niya ay tatlo lang ang napisa. Tinalian na muna natin, marami kasing uwak dito banda sa ating babuyan. Baka mabawasan pa ang sisiw. Pararamihin natin ito para kung sakali na kailangan natin ng ulam ay may makatay tayo. Or kung may bisita man tayo ay hindi na tayo bibili pa dahil nandito lang sa ating babuyan ang ating pangulam. Ngayon ay nagprepare ulit tayo ng tinadtad na kangkong para sa ating mga alagang baboy. Dahil yung stock natin na isang tub ay naubos na. Ang isang sako kasing kangkong na nakukuha natin ay pang tatlong araw lang ng ating mga alagang baboy. Yun ay para lang sa apat na inahin natin at isang bulugan na si Max. Wala pa kasi tayong shredder machine, hindi pa tayo nakakabili. Kaya mano-mano na muna ang pagtadtad natin dito sa kangkong. Bago naman natin tadtarin itong kangkong ay hinugasan muna natin sa malinis na tubig para matanggal ang putik at mga insekto. Buti na lang at malapad-lapad din ang pinagkukunan natin ng kangkong. Yung pinagkunan natin nung isang linggo ay malago na rin ulit. Sa mga susunod kasi na araw ay madadagdagan pa ang ating pagkukuha ng kangkong dahil tuturuan na natin kumain ang mga biik ng ating mga alagang baboy para makatipid tayo sa pakain nila. Lalo na kung palalakihin natin itong biik, ibibenta natin ng lechonin. Ang feeds kasi na para sa mga palakihing baboy ay mas mahal ang presyo kaysa sa mga inahinin at sa ating barako. Kailangan pa naman ng ating mga palakihing baboy na laging papakainin at laging busog para mabilis lumaki at tumaba ang alagang baboy na ibibenta nating panglitsunin.
Hindi kaparehas ng ating mga inahin at ng ating bulugan na maintain lang talaga ang kanilang pakain. Hindi kailangan ng marami dahil iniiwasan natin na tumaba ang ating mga inahin para hindi kumunti ang kanilang magiging anak. Ayan mga kamangyan, nakaramdam na ang ating mga biik. Kapag kumain kasi ang isang biik na kasama nila, ay susunod na rin ang kanilang mga kasamang biik. Kaya mas maganda kung bibili kayo ng biik na gusto nyong alagaan ay may kasama siya, dalawa o mas higit pa, para sa oras na magbibigay kayo ng pagkain ay may kaagaw sila at nag-uunahan na kumain. Kapag mag-isa lang kasi ang inyong alagang biik ay matamlay kumain dahil walang kaagaw sa kanyang pagkain. Itong mga biik natin ay sumasalo na sa kanyang nanay kapag papakainin natin ang kanyang nanay. Kaya nakakakain na rin sila ng kangkong doon sa pakainan ng kanilang nanay. Tingnan nyo mga kamangyan, mabilis lang matuto kumain ng kangkong itong mga biik natin. Ang tatakaw nila sa kangkong, kahit hindi na natin lutuin, ibibigay na lang natin ito sa ating mga biik ng fresh. Kaya kailangan lagi tayong may stock ng tinadtad na kangkong. Nung unang nakapagpaanak tayo sa ating mga alagang baboy at pinalaki natin ito ng panglitsunin size para ibenta, ay hindi tayo nagbibigay ng kangkong. Ang binibigay natin na pakain sa ating biik noon ay ipa na may halong feeds. Nung time na malaki na sila, umabot na ng panglitsunin size at pwede ko nang ibenta, ay ibinenta na rin natin. At ang pinagbentahan sa ating mga baboy na panglitsunin size ay halos walang kinita mga kamangyan. Nabawi naman natin ang gastos, pero ang pagod natin sa pag-aalaga ay hindi sapat sa ating kita. Kaya pala ang ibang mga nag-aalaga ng baboy ay tumitigil sa pag-aalaga, lalo na kung wala silang mapapagkunan ng mga organic na pagkain pamalit sa feeds. Dahil ang presyo naman ng feeds ay mataas. Simula siguro nang nag-alaga ako ng baboy, hindi ko narinig na bumaba man lang ang presyo ng feeds. Kaya gumawa tayo ng paraan para mabawasan naman ang gastusin natin sa pakain dito sa ating mga alagang baboy. Kaya maswerte tayo dahil may pinagkukunan tayo nitong kangkong. Noong una ay niluluto pa natin itong kangkong na hinaharbest natin bago natin ibigay sa ating mga alagang baboy.
Pero masyadong matagal na proseso, nasasayang ang ating oras na imbes na gagamitin natin para sa ibang magagawa natin dito sa ating babuyan ay nandoon na lang sa pagluluto ng kangkong na pupunta. Nung sinubukan naman natin na ibigay sa ating mga alagang baboy ng fresh, ay nagustuhan naman nila. Mas gusto pa nga nila ang fresh na kangkong kaysa doon sa niluluto pa natin. Kaya simula noon ay binibigay na natin ng fresh itong kangkong sa ating mga alagang baboy. At mas nabawasan din ang ating trabaho. Maganda naman ipakain itong kangkong sa ating mga alagang baboy. Kahit araw-araw nating ibigay ay okay lang. Sa bulugan natin at sa mga inahin ay maganda naman ang resulta. Marami ang kanilang nagiging anak at malulusog din. Hindi naman nagkakasakit ang ating mga alagang baboy simula nung nagpakain tayo nitong kangkong. Lalo na kung magpapalaki na tayo ng panglitsunin. Mabilis nating mapapataba ang ating mga alagang baboy na panglitsunin para ibenta. Pag marami na ang ating alagang baboy na pakakainin, ay plano rin natin na mag-ferment nitong kangkong para marami ang stock natin na kangkong na ibibigay natin dito sa ating mga alagang baboy. Yan na mga kamangyan, ang ating tinadtad na kangkong. Inilagay na natin sa tub. Mayroon pa tayong natirang kalahating sakong kangkong. Mamaya na natin tatadtarin pagkatapos natin pakainin ang ating mga alagang baboy. Kahapon ay nagpagawa na tayo ng kulungan ng ating mga biik. Ayan. Kumuha na lang tayo ng tao, uupahan natin para gumawa dito sa ating kulungan ng mga biik. Iwawalay na kasi natin sila sa kanilang nanay, kaya nagpagawa na tayo ng kulungan nila. Biniyak lang na kawayan ang pinagawa natin na bakod dito sa kanilang kulungan. Matibay rin naman itong kawayan na to. Tapos sa kabilang side ay yero at steel matting. Okay na yan mga kamangyan. Pag alam naman ng mga baboy natin na may bakod, ay hindi naman sila nagpupumilit na lumabas. Hindi tulad sa ibang lahi ng baboy. Kahit may bakod na ay sisirain talaga ang bakod at mataas din tumalon. Kaya kailangan matibay talaga ang bakod at mataas ang pagkakabakod. Ang ating mga biik ay nagpapahinga gantong oras mga kamangyan. Ayan sila oh. Mga busog kasi ang mga yan, kakatapos lang dumidi.
Bumibilo lang itong ating mga biik. Pagising na naman ito ay gagala na naman sila at malayo na naman ang kanilang mararating. Kaya kailangan talaga na makulong na natin ito mga kamangyan. Delikado, baka makagat ng ahas itong ating mga biik. Paano, hanggang dito na lang muna mga kamangyan. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo ang aking video ay paki-like and subscribe po. Huwag nyo rin kalimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa na video na ating gagawin. Maraming salamat mga kamangyan. Bye-bye!